Kaya naman ako'y lumalapit sa'yo Taglay ang pusong handang magpabago Paguhin mo Banalin mo Kaya naman ako'y naghahandog sa'yo. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Welcome sa ating prayer meeting uli. Title po natin, Puso ng Pagsamba. Ayan. Pero bago po tayo magpatuloy, para po mas maintindihan natin yung ating pag-aaralan, basahin muna po natin yung text natin sa John 12, to 8 Isa-isang verses po para ano. Okay, start tayo sa verse 1. Verse 1. Ay, verse 1 ba yan? Tama-tama ba? Tama verse yeah. 1. Anim na araw bago sumapit ang pista ng Pasko, si Jesus ay nagpunta sa Bethia, Betania. kung saan nakatira si Lazaro ng kanyang muling bilihan. Verse 2, Jomer. Verse 2, isang hapunan ang niyang daroon para sa kanya. Si Lazaro ay isa sa mga kasalo ni Jesus, samantalang si Martha naman ay tumutulong sa paglilipod sa kanya. Verse 3. Verse 3, kumuha naman si Maria ng isang bote ng mamahaling pabangong galing sa katas ng Derisa ay malalo at ipinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinanasan niya ang mga ito ng kanyang buhok at napuno ang buong bahay ng halimuyak ng pabango. Okay, next verse, Joanna. Ito yung pinuhos mm -hmm. oh, na ne Judas Iscariot ang alagyan na pagkakalami sa kanya. Sinabi niya, bakit hindi niya lamang ang tinagbili ng pabango at ibinigay sa mga tupa ang pinaglikha. Maaari mong mabot sa tatlong daang kung pila ang oh, halaga ng pabango. Pula. Okay, next verse. Bababasa mo pa baglo. Hindi na, okay. Si ano na lang. Jilin, ano? Jilin. Verse. Verse 6. Sinabi ni Buda, hindi dahil sa siya yung may malasapit sa mga tupa, kundi dahil sa siya yung nagpapinapaw, siya yung siya ang nagpagpanggala ng kanilang salat mo. Madalas niyang kinabukidan. Okay, first seven, Pastor. Ngunit, sinabi ni Jesus, Pabayaan ninyo siya, ayaan ninyong ilaan niya ito para sa araw ng aking libing las <laughs> sige, sige. Habang panahon, kasama ninyo ang mga lupa. Ngunit ako, hindi ninyo kasama habang panahon. So, sige, manalangin muna po tayo. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita na amin pong binasa. Tulungan niyo po kami, Lord, na mas manamnam po namin ang kahulugan nito sa aming mga buhay. I-bless niyo po yung message mo. Ikaw po ang maitago. Ikaw, ako po ang maitago. Ikaw po ang maparangalan at maitaas. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ayan, meron lang po tayong paglilinaw muna bago po natin talakayin ito. Unang-una po, may tatlong Maria na tinutukoy sa Bible. Yung isang Maria, yung isa sikat na makasalanang babae, yung inalihan ng pitong demonyo, si Maria Magdalena. Tapos yung ikalawa namang Maria, yung siyempre yung anak ni Jesus. Ay, ano? nanay ni Jesus nung siya'y nagkatawang tao. At yung ikatlong Maria, yung kasama sa tatlong kaibigan personal ng Panginoong Yesus, yung kapatid ni Marta at saka ni Lazaro. So, itong tinutukoy dito sa John chapter 8 na binasa natin, ang pag-aaralan natin doon, yung Maria na kapatid ni Marta at saka ni Lazaro. Pangalawang paglilinaw, kung kayo po ay nag sanay na sanay ng magbasa ng New Testament, itong kwentong ito, parang may kapareho siya sa ibang gospel. Okay, tingnan po natin, na ano, doon po sa Matthew 26 at saka Mark 14, isang babae lang po ang tinutukoy doon. Parang the same siyang eksena, pero yung pabango, ibinuho sa ulo ng Panginoong Jesus. Nangyari po ito sa bahay ni Simong Ketongin. Tapos the same din po yung price ng pabango, 300 na denaryo. Okay? Pagkatapos po, doon naman sa Luke chapter 7 at saka John 12, no? Meron din po tinukoy na the same na scenario nung binasa natin kanina. Siyempre, yung John 12, binasa na natin. Doon po sa Luke chapter 7, ito naon po ay nangyari sa bahay ng pariseyo. Pabango din yung binuhos, pero hindi na sa ulo, kundi sa paa ng Panginoong Jesus. Tapos 300 din daw na denaryo, yung price nung pabango. Pero hindi po binanggit yung pangalan ng babae sa Luke chapter 7. Bagamat ang sabi po nila, si Maria Magdalena daw ito. Pero kung pag-aaralan po natin ng masinsin, parang hindi naman siya kasi una, hindi naman binanggit yung pangalan na Maria Magdalena dun sa Luke 7. Tapos po, after po ng Luke 7, susunod na Luke chapter 8, makikita doon na si Maria Magdalena ay kasama ng mga alagad na naghahayo na. At diniscribe na si Maria Magdalena yung nasapian ng pitong demonyo na napalayasan ni Jesus. Samantalang sa, sa Luke 7, yung Maria binanggit dito ay pagkatapos niyang manampalataya sa Panginoong Jesus, pinaalis na siya agad ng Panginoong Jesus. So hindi malinaw na si Maria Magdalena yon Ang sabi ng, ng kasaysayan, na uh, inassume na lang daw po ito ng mga early fathers natin noong unang panahon sa Western culture during doon sa panahon ni Pope Gregory. So yun na lang po yung sinabi nila. Hindi natin alam kung si Maria yun. No? Pero dito sa John chapter 12, malino na malino na binanggit ang pangalan dito ni Maria. Siya po yung kapatid ni Martha at saka ni Lazaro. Background po tayo, itong tatlo pong itong Maria, Martha at saka Lazaro, ito po yung pinaka-close friends ng Panginoong Yesus natin nung siya ay nasa lupa, nung nagkatawang tao. Di ba, may labing dalawang alagad siya. Pero itong tatlong magkakapatid na ito, ito talaga yung lagi niyang tinutuluyan. Pag napapagod siya, gusto niya mag-unwind. Tsaka maraming mga pagkakataon na talagang dito siya natutulog, kumakain. So, mamaya mas pag-aaralan pa po natin ito. Okay, so... Dahil po doon, ang atin pong pag-aaralan ngayon, yung nasa John chapter 8. Ayan, si Maria. Okay. Ngayon po, ang ating paksa, puso ng pagsamba. Pag sinabi po natin puso ng pagsamba, unang-una, siya po ay may pagpapakumbaba. Ano po ang palatandaan? Kasi binuhos daw ni Maria yung pabango sa paani ni Jesus. Alam naman natin sa pag-aaral, nung panahon po ng Old Testament at saka New Testament, laging sinasabi, ang pinakamaruming bahagi ng tao yung paa. Bakit? Kasi noong unang panahon, hindi pa uso yung mga closed shoes. Ang karaniwan nila, karamihan ng mga tao, mga nakapaa, o kaya mga nakaparang pinakamalapit sneakers, yung mga sandal na open pa rin. Kaya, eh, imagine ninyo yung mga paglalakbay nila. Noong unang panahon, walang mga sasakyan. Kaya pag naglalakbay ang mga tao noon, lakad lang. Kaya minsan siguro, halimbawa, yung mula rito hanggang Maynila, lalakarin nila, abutin nga ng ilang araw, ilang linggo, kasi wala pang transportation. So imagine niyo yung paan na napakarumi. ba? Diba? So makita natin dito, si Maria, binuhos niya yung pabango doon sa paan na tinuturing na pinakamarumi. Pangalawa, yung buhok ni Maria yung pinamunas. Grabe! Kasi noong unang panahon nito ng Old Testament and New Testament, tinatawag na crown of glory ang buhok ng babae. Noong unang panahon, mahabang ang buhok ng mga babae. At sa kanila, ang buhok ng babae ay pagpapakita ng dignidad ng isang babae ng karangalan. Nagpatuloy yan sa kultura ng mga tao, di ba, kung sinunod ng mga Korean novela rito. Di ba, noong panahon ng mga Hoseon Dynasty, 'di ba? Kapag kayong mga mararangal na babae, 'di ba yung mga buhok nila parang nakatirintas na ang kakapal, nakapulupot. 'Di ba kapag may mga eksena na kapag yun ay ginupit, pinutol lang papakamatay yung babae. Kasi parang namatay na yung kanyang dignidad, yung kanyang karangalan, no? Nagpatuloy yung mga ganong konsepto sa iba't ibang pa mga kultura. Sa Pilipinas, nung unang panahon, nung panahon namin, ah, ang mga taong, ang mga babae noon, mahaba ang mga buhok. Pansin ninyo kahit yung mga maliliit na bata, laging hanggang dito, no? ako ganun din. Kasi noong unang panahon, noong panahon namin, nila Gloria, no? kapag mahaba ang buhok mo, ang dating yan, marangal kang babae. Maayos kang babae. Kaya nga noong naging, mag, mag boyfriend kami ni Pastor John, no, eh, lagi niyang sinasabi sa akin, huwag kang magpapaputol ng buhok. Eh, di six years kaming naging mag-boyfriend, hindi talaga ako nagpapaputol ng buhok. Nagpaputol na lang ako ng buhok, wala siyang magawa nung pinangan ako si Jehana Takadena. Eh kasi ba naman eh, hirap na hirap akong mag-alaga nung gumaganon yung buhok ko. Eh di, nagkaka-allergy yung... Oo, oh, di ba? Yun yung unang-unang nagpaikli ako ng buhok. At naintindihan naman ni Pastor Joe yung dahilan. Pero ganun pa rin, laging niyang sinasabi daw, sabi niya no, sa panig daw ng mga lalaki, ewan ko kung hanggang ngayon totoo, Iba ang dating sa kanila kapag mahaba ang buhok ng babae. Ewan ko, totoo ba yan? Noong uh, mahaba ang buhok ng crush ko. diba? Kahit, kahit yung anak kong mga lalaki, no? Iba kasi parang makikita mo yung ganda ng babae. Do. Tinan niyo, pansinin niyo yung mga pageant, mga Miss Universe. Diba ang haba ng mga buhok nila? Makikita niyo yung mga artista, mahaba ang buhok nila. Kasi ganun kahalaga, yung buhok nila. Kasi may may meron pang ng ngayon. Hindi ko nababanggitin ko ano yung dinaminasyon ano. Yung church nila, ang haba talaga ng buhok nila. Lahat ng umaatin sa kanilang mga babae magugulat ka. Naka naka sila ng ang kanilang mga damit itim hanggang ganyan kahaba tapos putit, sa ngaba ng mga buhok at hindi sila nagtatali ng buhok. Kasi sa kanila, may meaning yung buhok. Imagine ninyo, pinamonas ni Maria yung buhok niya sa pinakamaruming bahagi ng paa ni Jesus. Ano ang nawala kay Maria nung oras na yon? Yung kanyang dignidad. Yung kanyang pagkababae. Yung kanyang karangalan. So, pag nagsumasamba tayo sa Panginoong Jesus, dapat ang puso may nawawala. Dapat nawawala yung kayabangan, nawawala yung pagkahiya. Halimbawa, diba, ba, mas import, misan mas importante pa sa ating yung sasabihin ng kasama natin, pag pumalakpak tayo, sumayaw tayo, nagmumukha tayong engot, sa itsura natin, yung iiyak ka, ganyan, lalo na pag may nagka-camera-camera camera pa sa'yo, picture-picture, na, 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 ano ka, naiilang ka, naiyak ka, pero yung kasi yung puso ng pagsamba eh. Pag sumamba ka na sa Panginoong Jesus, nakakalimutan mo na kung sino ka. Kaya nga pag nag-church tayo, pantay-pantay na lahat eh. Wala nang engineer dyan, wala nang doktor dyan, wala nang ganyan. Kasi sa, ha sa harap ng Panginoong Isus, pantay-pantay tayo sa Kanya. So kapag ikaw ay sumasama ng tunay na may puso, kinakalimutan mo na yung sarili mo. Wala na yung hiya, wala na yung pag-aalang, wala na yung pagtingin mo sa dignidad mo na, oy mas lamang ako rito, mas matalino. Kahit nga sa paglilingkod kay Lord, sa iba't ibang mga ministers, ginagamit ng Lord ang talino, ang galing, ang kakayahan na mamuno, ginagamit ni Lord yan. Pero sa paningin pa rin ng Panginoon, yung puso pa rin ang mas importante. Paano mo ginagawa yung paglilingkod mo? Naandun ba yung puso ng pagsamba mo? Okay? Pangalawa, ang puso ng pagsamba ay may? Pagsasakripisyo. Ang unang sinakripisyo ni Maria, yung sarili niyang pag-aari. Sabi yung pabango daw ay 300 denaryo. Kung pag-aaralan po natin ang 300 denaryo sa panahon ni Maria, isang taong niyang sweldo. Isipin mo, isang taong sweldo. Sino hindi manghihinayang doon? Di ba na, bakit? Hindi siya nanginayang na binasag yon at ibinus sa Panginoong Isus. Kasi, Panginoon niya yung pag-aalayan niya ng kanyang pera. Hindi siya nang ihinaya. Sa panahon natin, di ba, ano ang masasabi natin, sinasakripisyo natin? Ang tithing, hindi yan sakripisyo. Kasi yan talaga, sa ayaw at sa gusto mo, required talaga yan ang tithing. Ikasampung bahagi mo. Old, Old Testament, New Testament, makikita natin yung batas. Pero kapag sinabi, magpe-pledge, Magpapatayo tayo ng building, kailangan ng pledge, offering. Yung mga yan, wala na yan sa budget mo. 'di ba? Wala na 'yan sa kakayahan mo. Pero kapag ang iniisip mo yung pagsamba na sa puso mo, bakit ako bakit ko iintindihin kung ano yung mawawala sa akin? Kahit sa paglilingkod sa church sa ministry no, mapapansin niyo bakit may mga manggagawa na hindi sila nanghihinayang naman libre nang manlibre. Naman libre magpakain na magpakain. Kung naalala ko yung asawa ko noon, ano, nung no, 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 bagong bagong-bago kami mag-asawa, galit na galit ako sa asawa ko. Eh. Kasi syempre ako yung nagbabudget eh. Eh, wala naman kami yung sweldo ng asawa ko. Pero kitang-kita ko talaga yung pagmamahal ng asawa ko sa ministeryo. Yung bahay namin ang, ang ano, tambayan, no? Yung bahay namin ang naging bahay ampunan. Ilan yung aming pinapakain, inaampon, pinag-aaral, no? Halos wala na sa aming matira. Pero, masaya ang asawa ko at natuto ako sa kanya. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng puso ng asawa ko, yung puso ng pagsamba. Kasi kapag yung puso mo may pagsamba sa Diyos, kinikilala mo na yung mga pag-aari mo, hindi yan sa'yo. Sa Panginoon mo yan, hindi ka manghihinayang isakripisyo. Lagi mong iisipin, hindi lang yung ibabalik naman ni Lord, kundi lagi mong iisipin, ibalik man o hindi, Binigay ko to sa Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari. Ba't ako mangiinayang? So, sa puso ng pagsamba, may pagsasakripisyo ng mga pag-aari mo. Pangalawa, ng sariling pananaw. Kung mapapansin po natin, sa, sa binasa natin sa John chapter 8, si Judas Iscariote lang yung nagreklamo. Sabi niya, di ba, sayang nung ano, nung pabango, Pwede mo pa nga nating ibigay sa mga mahihirap yung mapagbebentahan yan. Maintindihan nyo si Judas yun. Si Judas yun. Eh talaga namang marumi puso nun. Pero kung babalikan nyo po yung Mark at saka yung Luke na binasa natin kaninang kinumpara, yung same account, no? Hindi si Judas Iscariote ang nagreklamo. Mga alagad ni Jesus. Nag-usap-usap sila. Sabi nila, sayang ng pera. Pang ano pa sa may... Kaya nga, di ba ang sabi ng Panginoong Yesus sa kanila, meron kayong puso sa mga mayra, pero sa akin, wala. Pansinin ninyo, mga alagad pa to, ha? Kasi, bakit? Sa kanilang pananaw, yung denaryo na yon mas mapapakinabangan sa mga mahihirap kesa yung ibagay sa Panginoong Yesus. Which is, totoo naman talaga. Maintindihan mo, siguro kasi yung kultura nila ganun talaga. Ibibigay mo yan para sa mga may hirap. At doon, sinakripisyo ni Maria yung kanyang pananaw patungkol doon. Kasi ang nasa isip niya, hindi ako mangihinayang kasi sa Panginoon ko naman to ibibigay. So, nagsakripisyo siya. Tanungin natin ng serily natin, hanggang saan na ba yung sinakripisyo natin pagdating sa pagsamba kay Lord? Hindi nga natin maisakripisyo minsan yung oras natin, ano? yung mga priority natin. Kaya iisipin din natin, kapag ang pinaglilingkuran natin ang Diyos natin, dapat yung puso ng pagsamba, handa tayong magsakripis yung ating oras, yung ating pag-aari, even yung mga karelasyon natin, handa ba natin ibigay kay Lord yan? Huling-huli, pangatlo, sa ang puso ng pagsamba ay dapat may Mamahal. pagmamahal. Unang-una, siya yung kanyang pinagtitiwalaan. Paspakibasa nga kit John chapter 1 verse 33. Pagdating ni Maria sa pinaroon ng Jesus, nagpatira pa siya sa panataanan nito. Panginoon, ubika niya. Kung narito ko lamang kayo, hindi na sana namatay ang aking kapatid. Sipin nyo nun, kasi ba diba, nam, namatay si Lazaro. Tapos, uh, bago dumalaw si Jesus sa bahay nila, ilang araw nang patay si Lazaro eh. Siyempre, Habaw ko niya Panginoong Yesus, magagalingin ko naman, Diyos naman ako, kahit ilang araw pa ako madelay. Pero nung nakita siya ni Maria, sabi niya ganun Lord, kung narito po kayo, sana hindi na matay yung kapatid ko. Kung papansinin natin yung reaksyon ng Panginoon sa mga unang talata na basahin natin ito, nung nakita ng Panginoong Yesus si Lazaro, umiyak siya. 'di ba? Ganun ka. kasi ang dami niya nang pinagaling, pero hindi sinabing umiyak siya. Makikita mo talaga iba yung pagmamahal eh. Mapapansin niyo nung nakita niya si Maria na lumuhod at sabi niya Panginoon, kung hindi sa kung nandito sana kayo, hindi na yung aking kapatid. Alam mo yung term na ginamit sa Filip, sa Filipino Bible, sabi do nahambal si Jesus. Nung nakita niya tumangis si Maria, nahambal. Ang ibig sabihin ng nahambal, malalim na pagkalungkot, pag-iyak. So dito makikita natin na nakita ng Panginoong Yesus na itong si Maria, hindi siya nagsabi na, Lord, bakit ganun? di mo pinagaling yung anak, yung as, anong kapatid ko. Lord, nagtatampo ako sa iyo. Ang sinabi niya lang, kung narito po kayo, ibig sabihin, yung pananampalataya niya, kung nandito ka, Lord, gagaling talaga yung kapatid ko. Yun yung konteksto nun eh, na ang nasa isip ni Maria, andito yung Diyos ko, dapat pinagtitiwalaan ko, dapat gagaling itong aking kapatid. Yun yung nakita ng Panginoong si kay Maria, pinagtitiwalaan siya. Ito yung isang mahirap na bagay ng puso ng pagsamba, yung, yung mga sitwasyon ng buhay natin na parang ang hirap. Parang ang hirap pagtiwalaan ng Panginoon. Eh, di ba? Naalala nung, nung namatay si Pastor Joe, nasa ano ko eh, nasa ibang lugar ako noon eh. Nakasakay ako sa private car ni Amy. Tapos yung nga, nandun pa lang kami sa Robinson, tumawag nga si Jehan kay Amy. Sinabi niya, no, nasa hospital nga daw si Pastor John. Nung nasa car kami, isa-isang sinasabi, Naka ikalawang ineksyon na, naikatlong ineksyon na, kasi dapat hanggang sampung, kundi ako nagkakamali, hanggang sampung ineksyon, yung pagpaparevive kay Pastor Joe. Nung time na yon, nung time na yon, tahimik lahat yung mga nanay, ako tahimik din, nagpipray ako. Pero alam nyo ba ang nagpipray ako, nagpipray ako na, Lord, ano't ano man ang mangyari sa asawa ko, pinagtitiwalaan kita. H Hindi, ako naka, malungkot siyempre, nag, ko, na, pero damang-dama ko yung peace ng Lord. Kasi alam ko, asawa ko yan eh. Dakilang tao yan, no? Ama, ano, great man of God yan eh. Hindi nga yan pababayaan na mamatay agad. Or kung mamatay man, mayroon siyang dakilang purpose. Ba't nga inalaw? Dalawa lang yung pagpipilian ko. Kukunin ni Lord yan. Kasi tapos na yung purpose sa kanya ng Lord or bubuhayin yan para masigit pa siyang dakilain. Yun lang ang pagpipilian kung dalawa. So, nung nagsasabi, ikapitong ineksyon na, ikawalong ineksyon na, tapos na ikasampung ineksyon na, talagang wala na. Nung nalaman ko yon, ang unang-unang sinigaw ko, Lord, I love you po. Salamat po. Tapos nagpray na ako. Tanggap ko. Pagkatapos nung bumaba ako sa ospital, diretso na ako sa ospital nung sa Lakeview. Nakita ko si Jeha, no? Daladala dala pa yung kumot namin, eh, no? Hindi na siya halos naka... Naalala ko, may... Ang unang worry ko kasi siyempre si Jehan, no? Pero nakita ko kay Jehan, nakangiti siya, kinakausap siya nila, Almo, nakangiti siya. May peace of God. Kanino nang langyayari yung mga ganung bagay kapag tayo pinagtitiwalaan natin ng ating Diyos na buhay? Kapag ikaw ay malalim na may puso ng pagsamba, kasama dun yung pagtitiwala. Maganda o pangit ang nangyayari sa paligid natin. Lord, pinagtitiwalaan kita. Pangit o maganda, kontrolado mo ang lahat. Sovereign God ka, kontrolado mo ang lahat. ba? Diba? And ano pa? Siya yung kanyang prioridad. Tingnan natin yung verse. Ayan. Nasa Luke chapter 10 ito. Pakibasa, Jomer. Marta, Marta, may ka at abalang-abala sa maraming bagay. Kung isa lang ang talagang kailangan, Tinitin Maria ang lalong mabuti at hindi Pansinin ninyo, lalong mabuti. Hindi naman masama yung maglingkod, no? Abalang-abala si Marta, pinagluto pang ginong isus ng pagkain, eh, no? Misa lang daw dumalaw, so, tapos niyang niya ganun kay Lord, Lord, sabihan mo naman yung kapatid ko, tulungan ako sa kusina. Kasi nakita ni Marta si Mary, nakikinig lang sa Panginoon, nakikipag-usap. Siya punong abala ng kusina. So parang inutusan niya ang Panginoon na sabihin mo naman kay Maria tulungan ako sa kusina. Ang sagot ni Jesus, abalang-abala ka sa maraming bagay. Hindi naman masama yan. Ngunit isa lang talaga ang kailangan. At pinili ni Maria yung lalong mabuti. Sabi, hindi ito aalisin sa kanya. Kasi yung pagiging abala sa ministry, sa paglilingkod, pwedeng mawala sa'yo yan eh. Pag tumanda ka, maglilaylo ka. Usually, ganyan mga nangyayari sa mga kabataan namin. Pag naging YP or YA, nagkaasawa, tumanda, naglilaylo sa lahat ng bagay. Nawawala yan. Nawawala yung init mo, yung galing mo, yung tikas mo. No? Nawawala yan eh. Pero, hindi aalisin sa kanya ang alin yung malalim na relasyon sa Panginoon. Hindi yun maalis sa yun. yun yung, yun yung, ano eh, yun yung tataglayin mo hanggang pagtanda mo yung pagmamahal mo sa Panginoong hesus Bakit? Kasi siya yung priority. Mga kapamuso, lalo na yung mga nasa online, no? mga nakikinig sa akin yan sa labas, pag araw ng pagsamba, ang unang tanong, sa araw na ito, ano ang priority ko? Yun yung ikunang tanong. Linggo ngayon, ano ang priority ko? Sa mga nag, nasa bahay lang, ang unang tanong paggising mo ng umaga, sa araw na ito, ano ang una kong dapat gawin? Kayo ang makakasagot niyan. Kayo rin ang mala, makakasagot niyan kung ang talagang prioridad ninyo ang Panginoong Isus. Hindi ako mga hatol kasi kanya-kanya tayo ng paniniwala at pananaw. Pero isa lang ang alam ko na dapat ang Panginoon ang uunahin natin sa lahat ng pagkakataon. Amen ba? Amen. Gusto ko sa inyong i-share, yung nabasa ko sa, bago ako mag-conclude, may nabasa ko sa devotion ko, hindi, hindi niya sinabi kung anong year to, no? Doon daw sa bansang Illinois, yung church daw sa Naperville, Illinois, ah, siguro matagal na to kasi pangarap nila noong mga panahon na yon na magkaroon sila ng malaking-malaking talembang malaking na bell. Yung hindi yung di ganun na. Yung ilalagay sa sa tuktok ng church nila na yung bang, bang. Na-imagine nyo yun, yung malaking-malaking bell. Nakapag-orasyon na, uh, na ibebel yun. Nung mga panahon, ganun, di ba? Yung mga malalaking church noon. So, nangarap daw ang church na to na magkaroon ng malaking-malaking bell sa tuktok ng kanilang church building. Kaso, napakamahal daw nung bell na yon So, nung ika-25 anniversary nila, ng church anniversary nila, ika-25 years nila, nag-raise sila ng pondo na makabili ng at least dalawa hanggang tatlong bell na peke. Kasi talagang hindi nila kayang bilhin yung malaking bell, kahit mag-raise pa sila ng fund. So sabi nila, 25 years yung anniversary natin, magpakita naman tayo ng bell. So bumili sila ng tatlong magagandang bells, makikintab, makikinang, glamorous tung nung 25, nung araw nung nagdadao sila ng kanilang anibersaryo, ang saya-saya nila, tuwan-tuwa sila kasi natupad yung pangarap nila, no? Na may bell. Pero at the end daw nung kanilang worship service, may lungkot sa puso, may kirot. Bakit? Kasi kahit kagaganda ng mga bell na yon, napaka -glamorous. nagpapakita ng ganda ng church nila, hindi naman sila tumutunog. Hindi sila naririn na gets nyo. So, ano ang silbi ng paglilingkod mo kay Lord na napakaganda, napakaglamorous, napaka-active, kilalang kilala, pero yung puso naman, hindi naman tumutunog. Nakukuha nyo. So, to summarize, ito po yung ating conclusion. Basahin po natin ng sabay-sabay. One, two, three. Ang uso ng pagsamba, handang magpakumbaba, kalimutan ang sarili. Handang isakripisyo para sa Diyos ang kahit na pinakamahalaga sa Kanya at handang magmahal ng buong buo sa Panginoon. Tapos tayo po yung mananangin. Diyos na mahabagin sa lahat. Nagpapasalamat po kami, Panginoon. Ikaw ang sentro po ng aming pagsamba. Kaya kami, Panginoon, may kakayahang sumamba kasi ikaw ang dahilan kung ba't dapat namin sumamba. Ang life namin, Lord, ay hindi nakakulong lang sa pananalangin, pagbabasa ng Bible, pagdalo sa church. Ang tunay na puso ng pagsamba ay bahagi ng buhay. Worship is a way of life. Bahagi ng buhay namin ito. Kahit anong ginagawa namin, kahit nasaan kami, yung aming puso, yung aming isip, yung aming damdamin, nakatutok sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na kagaya po ng amin na pag-aralan ngayong gabi, magkaroon po kami ng puso ng pagsamba, ng pagkapakumbaba, na handang isakripisyo lahat kung ano meron kami at kung sino kami at kung ano kami, Panginoon. May pagmamahal, may pag-una sa iyo, may pagpaprioritize, Panginoon, sa iyo. O Diyos na mahabagin sa lahat, tulungan mo na lahat ng aming mga kapamuso families, maintindihan namin, Panginoon, na sadyang mabait ang Diyos namin at puno punan ng biyaya at pagpapatawad. Naiintindihan kami sa lahat ng pagkakataon. Pero sana Panginoon, i instill mo din sa mga puso't isip namin. Na panahon naman Panginoon para ang puso mo naman ang maintindihan namin. Ano ang gusto mo? Sino ang gusto mo? Ano ang gusto mo sa amin? Hindi yung lagi na lang kami Panginoon ang pinagbibigyan mo. Salamat po sa iyo, Panginoon. Masumpungan mo kaming lahat, Lord, na magkaroon ng tunay na puso ng pagsamba. Salamat po, Ama. Ito pong aming samu-samu, panalangin at pasasalamat sa heart of worship namin. In Jesus' name we pray. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. You.